Good morning, Ate Luz. Nanguha mi og galay. No, siya ray nanguha. Kay expert man ni siya. So nagpatabang na mi niya panguha og galay. Din daghan daw siya kuha nga kamote. Ang iyang partner po didto. Napay kuha didto si Seryote?
Unsa man?
Kamote?
Di wala tingali kay di man niyo makita na kay ano na iya.
Ay, lampas iya no. Asa imong kuha te?
No di ako. Lagi sa koy koy.
Ang koy pod hinay-hinay. Apil koy koy te, apil kuan.
Mm, lagi kan makita no bugdo ba?
Lagi. O ni sa Ate Luz, kugihan ka ini. Madali-dali na mo og kuan, pamunlay og kanang tanom.
May tanong ko no Martes na pud ah.
Martis o luya og kaning kamote te.
Magsang kuhaon yung bunlay kay di makakuan ko seryo ng unod.
Ah, lagi sige. Ay, di ara ang iyahang kuha o daghan man pud di ay. Dagko. Mm. Buyag, buyag po ning amo ang kuan. Salamat sa Ginoo sa amo ang kamuting kahoy, Lord. Thank you. Wala daghan may sagbot is unahan oh. Pero diri oh, six months old na ni among kamote. Kaluyan, duol-duol na pod ni ang harvest ani. Oh, may manok didto. So, ang panguhaon nga galay kanig yung udlot ang itanom. Pwede na po lawas din, no?
Hmm.
Dagko mo po ng lawas.
Hmm, okay. Tahong na pwede man lawas.
Ha?
Magtanom ko sa una oh, labi na gamay lang galay. Apilon mo na.
Lawas, apil, no? Buhi man gyapon, no?
Hmm.
Taka man siya di mo unod. Rin mo unod na kana ay lawas, gitanom. So, ubay-ubay na ang among nakuan rin napita. Tuwa pa adto atong last at ani aging adlaw. Mubalhin mi didto sa unahan kay ang variety ani pula pud siya diri dapit sa ubos.
Unod.
Para pula o yellow ang kuan kuha.
Lami, kanang unod kay siya makitag unod. Lami kay unod.
At least na limpyo-limpyo na og lampas oh.
Ha?
Daruhono na ni.
Punuan pa?
Napay daghan?
Ah, dapat sunod ane.
Nakakuha ka?
Na wala man diay ni nakamuti ito. Ano?
Nadaghan pa man kay galay diri ti oh.
Damno wala ni na kali dire.
Wala, wala na nakuha eh kay perti lagi bagaa sa kuan.
Dapat sunod ane.
Oo, naman unod oh.
Oh lagi.
Hala gwapo.
Naay daghan diri pa man ti, wala pa man nakuha ni, nigdaro ani.
Hmm.
Kasi may na nakuha kay naay nanguha nako didto.
Oh, mao na.
Dapat sunod sunod ane.
Daghan pa ni diri ang kanayang punuan ba?
Mas tang katay nang unod.
O lagi.
Di marabari eh, palampas siya. Di na pabilin niya daan eh.
Ha?
Kay makaya na ko daro.
Kani dire?
Oh, kana na daan mo.
Ang kaning baga no?
Oh, madaro ba ko re? Pwede rin darohon. Ayang palampas ako para di ana kaya
Kadto sa unang haglampas o kadto murag labong kay ako nang panghaan sa diri lang.
Kanang daghan.
no pula man ni kuno di.
Oh, pula ni diri ang katong diadto. Yellow to. Kani diri gikan ni sa Kapukaw. Katong kamo nagkuan ba?
Gwapo. Gwapo ino kuno di ano.
Nya nasagulan didto og pula kay kuan katong gikaon bitaw baka. Katong gipunaan. Baga og sagbot kinahanglan lampasan para kuan tamnan og para inigdaro.
Kanira may ipakuha niya ni mga kanira may ipakuha niya dagko dagko.
Lagi. Diri pula ni nga kuan klase kani oh. Pink no? Fuchsia pink.
Ay daro ani. Daghang kay ah, ya. Matinodan ba sa pulok sako.
Pulo ka sako mao gyud. Inig kuan ani inigdaro pulo ka sako ba?
Andan gud.
Matinud-an kay na wa pa ni nakuha kayo dire. Gamay pa ni among na kuan dinhi.
Yaman.
Tungod sa sagbot bitaw.
Baga na sa bot.
Pagpandong ati uy.
Na, kailangan mo magkano.
Pagpandong ba imong ulo lang. Init kaayo.
Dito magpandong.
Mo lagi. Ang ulo bandong eh. May nanggi kini hangin Lord, pahangin ni Lord be.
Yang katay nangunod yun.
Kana bugnaw. Thank you Lord sa hangin. Upat ka buok. Ah, mabuhi na, mudaghan na na. Pero mga isang sako na, one hundred fifty na na ha.
Ya, sablay.
Dili na paliwat.
one fifty ba ta?
<laughs>
Libre ni amo ah, libre. Eh. Sa dakuha ta kayo gibuhan man oh.
Na, dako kayo, gibuhuan sa kuan, nilaga.
Bukan.
<laughs> Gibuhuan sa amigo.
Na dakuha. Dakuha ta ni sila oh.
Naisulod, naiunod.
Ano?
Uy, Ginoo ko kalalom ba?
Ano ano?
<laughs> Wala na, nahurot na. <laughs>
Urot yun.
Naa lagi, naa man gipambuhuan nila diri.
Kan pod kanang igutom gid po sila.
Mao lagi. Sige na lang.
Na matilaw, matilaw po.
Pa Basta basta nilang hotdog, no?
Di lang hudson.
Mm.
Sila malingan.
Hinlan pud ta. Gwapa pag kay iyang kuan tino, iyang balagon no, ayang dahon ba? Ang iyang galay lami ni siya utanon, magdala ko ani unya pod. Iyang hapon na lang.
Puri lang kabali.
Kani oh dako oh.
<laughs> Kare oh, legin pa yo. Ano?
Wow. Ano ang gwapa mga kamutiha uy, tamis pa jud buyag. Tapato to.
Pa oh, gamay lang.
Mm, bahala na, ganahan ko na may anak kadagko. Diha na buta kay akong bao. Hala pong gamay apil. <laughs>
<laughs> Ako na gina kay padarong po ni.
Oh.
Kaya po nang gagmay biyaan.
Lamian ko anang gagmay isa ka hungit.
Naagi de, naagi ni ni unod di ano, nagdaro.
Na ano? Daghan na.
Ano kay
Break sa break para snacks.
Mga daot, ya dagol.
Gigang kayo oh.
Murag murag lain magtubig-tubig.
Dagway biya oh. Fresh kaayo ang dahon. Grabe, init-init. Lang landong lang taon. Lami gyapon ni siya karon <laughs> kikaon man <laughs> sa imong amigo. Palit tag iti diri guys para atong paumpakan og iti ang atong itanom nga luya. Sinako. Limpyo og agi si Ate Luz o sa bunlay. Sa diri pang dapita ato pa siya diadto dapit kay landong.